Ba?
Welcome to my vlog. Ayan, ito ang i-barbecue namin.
Expired. Dilata lang mga expired.
Yan. Chicken wings. Arabic sauce ang ano niya. Ito naman, paa ng manok. Barbecue namin to. Ito naman.
Ata ito?
Hindi. Laman.
Ano? Laman?
Barbecue, barbecue. Mag-barbecue kami dito sa rooftop. Ayan. Ayan.
Ano na, 13 years. 2021, 2011 ako nagpunta dito.
Sa kanya, nagsama kayo 2011?
Hindi. Magkaibigan kami niya, 2005. Ano na ako, kasama ko.
Ate, naalala ko siya dati.
Magjowa pa lang kami. Nagtanong mo,
Nakita mo ako dati? Yung nagkasama ko sa kanya minsan?
Thank you for watching.